Guys, tara dito sa Kenny Rogers. May hack daw dito eh. Guys, tara dito sa Kenny Rogers. May hack daw dito eh. Tara, tanungin natin. Dali, halika.
Tara, check natin kung totoo nga ba ang chismis na may sulit hack daw dito sa K R.
Ano, yung mga solo B na chicken, pag add one hundred, half chicken na siya, di ba? Ah, ah, sige.
So ayun nga, confirm mga B. Ang sabi ni ate, mag-add ka lang daw ng one hundred pesos for every chicken meal and boom! May half chicken ka na agad. Sulit kasi good for sharing na with your jowa or kung sino man ang kasama mo. At eto na nga ang in-order namin. Flame grilled burger steak at may mga sides like mac and cheese, mashed potato, cheesy corn, macaroni salad, fruit salad, at syempre,
Ayun na yung chicken. Ang sarap. Yes. Ay, dito, te.
Hello, ate.
Te, wait lang na.
Side sampler.
Oh, oh, eto na.
Ala, meron.
Oh, di ba? Tingnan nyo, half chicken, oh, plus one hundred lang. Pwede pa kayo maghati ng jowa. Di ba, te, plus one hundred na to? Di ba?
Talaga?
Oo, plus one hundred, oh, half chicken. Oh, di ba? Confirm! Kenny Rogers! Oh, yan. Kenny Rogers. Tingnan mo. Panagutan mo ako.